Comfort and assurance to us. Yung kanyang absolute holiness ay dapat magbigay sa atin ng katiwasayan at katiyakan na ang kanyang ginagawa sa atin ay pawang mabuti at makatarungan. Dapat tayo matiyak natin dahil nga ang kabanalan ng Panginoon ay absolute. Amen? Dapat tayo magkaroon ng tinatawag na katiyakan at katiwasayan sa ating kalooban. Na lahat ng ginagawa ng Diyos sa atin ay tama. Hindi siya maaari magkamali. Wala siyang ginagawa sa atin na masama sapagkat yung kanyang iniisip, sinasabi at ginagawa ay pawang mabubuti, makapal. Kaya lang di natin maintindihan ngayon. Kasi ang ating temptation ay ito. We question God's action. We question God's action and complain that He is unfair in His treatment of us, mga kapatid. Ito po'y kasinungalingan ng diablo, mga kapatid. Minsan inaakusahan natin ng Panginoon, ang Diyos walang malasakit, walang pakialam, may pinipili, hindi makatarungan, walang habag ang Diyos, malupit ang pagparusa. Inaakusahan natin ang ating Panginoon, pawang kasinungalingan, mga kapatid ko. Kasi nga hindi maganda yung nangyayari sa ating buhay. Amen? Bakit lahat ba ng Bible character maganda nangyari sa buhay nila? Take for example, Joseph the Dreamer. 12 sila magkakapatid. Kinainggitan siya ng kanyang mga kapatid. Hanggang siya po'y binalak na patayin ng kanyang sarili mga kapatid. Inihulog sa balon. Nung may dumating na merchant o mangangalakal, nagbago yung isip ng mga kapatid niya. At ang sabi, ipagbili na lang natin si Joseph. So pinagbili. Si Joseph ngayon, nabili ng merchant taga Egypt. At ang ginawa ng merchant na yon, mangangalakal, si Joseph ay kanyang dinala sa Egypt. Napalayo sa kanyang ama at sa kanyang mga kapatid. At doon sa Egypt, siya po'y ipinasok na alipin. Amen? Pinagbalakan patayin, inihulog sa balon, ipinagbili, ginawang alipin. Kaya lang si Joseph ay sinasamahan ng Holy Spirit, kaya later on, yung nakabili sa kanya na si Potiphar, yung po military commander, ay ginawa si Joseph na katiwala sa kanyang palasyo. Medyo umigi-igi. Yung pangit na mga pangyayari, mga kapatid, kinainggitan, inihulog sa balon, binalak na patayin, pinagbili, yung pala may magandang dulot ito. Sapagkat siya po'y naging katiwala sa palasyo ni Potiphar. At dahil nga po sinasamahan ng Holy Spirit si David, siya po'y naibigan ni Potiphar. Kaya lang may another problema na naman. Yung asawa ni Potiphar ay may lihim na gusto kay Joseph.
Kasi bata pa siya, matipuno. At one time, nung silang dalawa lang sa palasyo, isinagawa ng asawa ni Potiphar yung kanyang panunukso kay Joseph. Ang sabi niya kay Joseph, "Joseph, sipingan mo ko." Sabi ni Joseph, nakikita tayo ng Diyos. Nakikita tayo ng Diyos. Ang ginawa ni Joseph, tinalikuran yung babae, at ang ginawa ng babae na napahiya ay nagkatha ng mga kasinungalingan. Pagdating ng kanyang asawa, ang sabi niya, "Potiphar, yang inaalagaan mo'y ahas. Ako'y kanyang pinagtangkaang halayin. Sa katunayan, nahablot ko ang kanyang balabal." Hindi naman niya nahablot yun eh. Kinuha niya lang. Ngayon, naniwala si Potiphar sa sumbong ng asawa niya. Yung katapatan ni Joseph sa Diyos at kay Potiphar dahil hindi niya patulan yung babaeng ito, na hindi naman niya asawa, ay naging dahilan para sa makulong. Puro pangit, puro problema, no? Mga kapatid, mahirap sabihin na andyan ang Diyos eh. Sa sunod-sunod na problemang yan, mukhang hindi tama ang nangyayari, mukhang hindi tama ang ginagawa ng Diyos. Ah. Naging tapat si Joseph kay Potiphar at saka sa Diyos na hindi patulan yung babae, tapos nakulong pa siya na walang kasalanan. Sa loob ng kulungan, nagkaroon siya ng kaibigan na preso din, na nanaginip. Kanyang ininterpret yung panaginip ng presong ito at naibigan ng preso yung interpretasyon ni Joseph. Naging magkaibigan sila, mga kapatid ko. At dumating ang time na unang lumaya yung kaibigan niyang preso. Nung ito'y nakalaya na, may nangyari doon sa lugar na yon. Yung Pharaoh na naginip din, mga kapatid. At siya'y naghanap at nagpahanap ng mga wise men to interpret his dream. Nagpuntahan doon. Pero walang sino man sa kanila ang naibigan ng Pharaoh yung kanilang paliwanag. Yung nakalaya niyang kaibigan ang nagpunta doon sa Pharaoh at nagsabi, "Ako'y may kakilalang magaling mag-interpret ng dream. Sige, patawag siya." At si Joseph ngayon ay nasa harapan ng Pharaoh. Matapos ikwento ng Pharaoh yung kanyang panaginip, si Joseph ay nagsimulang magpaliwanag ng panaginip ng Pharaoh. Hindi ko sasabihin kung ano yung interpretasyon niya. Sasabihin ko lang, in short, naibigan ng Pharaoh yung interpretasyon ni Joseph. At dahil doon, sapagkat napakahalaga po ng mga wise men ng panahon noon na marunong mag-interpret ng panaginip. Sapagkat yung mga namumuno noon, naka-rely doon sa mga wise men na yan. Pag sila papasok sa mga gera, bago sila papasok sa gera o sa away, nagpapahula muna sila o nagpapa-interpret. Ganon. So napakahalaga para silang advisor ng Pharaoh noon.
Si Joseph the Dreamer, sa kanyang katuwaan ng Pharaoh, ginawa niyang governor of Egypt. At nung siya naging governor of Egypt, si Joseph hindi mo na makilala. Mukha ng mayaman. Maganda na yung suot. E tamang-tama naman, nagkaroon ng taggutom sa Israel. At yung mga Hudyo ay nagpunta sa Egypt para humingi ng ayuda o ng relief. Sapagkat taggutom eh. Ultimo hayop, walang makain. Kaya ang ginawa nila, nagtakbuhan sa Egypt para humingi ng tulong. Napakaraming Hudyo ang dumating. At nung lumabas si Joseph para harapin yung mga taong ito na humihingi ng tulong, nakilala niya yung mga kapatid niya. Nakilala niya yung mga kapatid niya, pero siya hindi nakilala sapagkat ibang-iba na yung kanyang itsura. Mukha ng mayaman. Nung makilala niya yung kanyang mga kapatid, tumakbo siya sa likod ng pintuan at humagulgol at umiyak na umiyak. Sapagkat gusto sana niyang yakapin ng kanyang mga kapatid sa kasabikan at alamin kung kumusta yung kanyang ama. Kaya lang sinabi niya sa sarili niya eh, not now. Pinigil niya yung damdamin niya. Umiyak na siya na umiyak sa likod ng pintuan. At ang sabi niya sa kanyang mga alagad, ibigay ang lahat ng kanilang pangangailangan. At dahil kay Joseph, naligtas ang Israel. Amen, mga kapatid? Kaya nakita niyo, sunod-sunod na problema na parang hindi tama ang ginagawa ng Panginoon. Although hindi ko sinasabing gawa ng Panginoon Diyos yun, inaalaw ng Diyos yung mga yon. Na siya'y kainggitan, balakang patayin, ihulog sa balon, ipagbili bilang alipin, etc. Pagkakulong, ganun din. Pero bandang dulo, may magandang dulot ang lahat ng ito na hindi natin naiintindihan sa ngayon. Amen? Pero wala, hindi maaaring magkamali ang Diyos. Tama ang kanyang mga ginagawa sa ating buhay, mga kapatid ko. Amen? Palakpakan natin ating Panginoon. Another biblical example, Job. Alam niyo naman si Job. Napakabatuwid na tao. Kalugod-lugod sa Diyos. Malapit sa Diyos. Lahat ng kanyang alagang hayop, nangapeste at mga ninakaw. Ang sumunod, si Job ay nagkaroon ng sandamakmak na galis mula bunbunan hanggang talampakan, na siya'y nilayuan ng kanyang mga kaibigan. Sapagkat noon, pag ikay nagkakaroon ng mga ganyang problema, ibig sabihin nagkasala ka. Pero walang pagkakasala si Job. Amen? Inalaw lang ng Diyos na siya'y subukin ni Satan, wag lang papatayin. Ano pang sumunod? Yung mga anak niyang 10, nangamatay. Walang natira. Ang natira na lamang yung kanyang kaisa-isang asawa na maldita pa. Ang sabi kay Job, Job, baliw kang talaga. Inutil ka pa. Mamatay ka na sana. At itakwil mo na ang iyong Panginoon. Sabi ni Job, ikaw babae ka, puro sarap ang iyong gusto.
Ang Diyos ang nagbigay, ang Diyos ang kumuha, ang Diyos ang pupurihin ko at pasasalamatan magpakailanman. Amen? Hindi nagkasala si Job. Amen? Hindi niya kinwestiyon ang Diyos sa mga pangyayaring hindi maganda sa buhay niya. Nanalig siya. At sa dulo, ibinalik ng Diyos ang nawala kay Job, doble-doble pa. Palakpakan natin ang Panginoon.